Kayo po ay malugod naming tinatanggap dito sa ating tatlong daan at apat na pung taunang simbahan upang ipagdiwang ang unang misa ni Father Regine. At nalulugod kami kasama ang mamamayan at parokya ng Santa Monica na dito gawin ang kanyang unang misa.
Alam naman po ng uh, karamihan, mas lalo mga taga-Angat, nung ako po ay high school pa lamang at college is pangarap ko na po magpari. <laughs> Kaya lang po, nung ako po ay gumraduate sa kolehiyo bilang civil engineer, medyo naiba po yung hangin. Para kasing nagbukas sa akin ang mundo. Wow, graduate na ako, ang daming opportunities. <laughs> Ako po ay nagturo. Nagturo ako ng math sa isang, sa dalawang kolehiyo po sa Maynila. At simula po dito, parang bumalik po yung aking pangarap na maging isang pari. Sabi ko, ang sarap pala nung binibigay yung ating sarili sa kapwa. Kaya sabi ko, lulubusin ko na, ibibigay ko na lahat. Kaya ako po ay uh, pumasok po ng seminaryo. <laughs> At ako po ay sa hinahaba-haba ng biyahe, ako po ay naandito ngayon. Kung babalikan ko po yung aking buhay, sa dinami-dami po ng aking blessings na natanggap noong mga panahon iyon, uh, nagkaroon ko ng magandang trabaho, magandang kita. Pero alam niyo po, isa po talaga sa pinaka, pag, pinaka thankful ako kay Lord po, yung pong biyaya po na makita na ang tunay po pala ng kaligayahan ay hindi nakikita sa material na bagay, kundi po sa pagbibigay ng sarili mo sa kapwa. Sa dami-dami po ng biyaya na tinanggap ko po noon, ito po yung talagang pinaka, pinasasalamatan ko dahil po kung hindi po, baka malamang po wala po ako dito <laughs> ngayon. Pero nga po dahil po sa experience na ito, dahil sa biyayang ito, ako po ngayon ay andito na po sa inyong harapan.
Sana'y ito ang maging hakbang upang marami pang kabataan ang pumasok sa seminaryo ng mga Dominikano at nang ganon ay dumami ang mga paring Dominikano sa ating bansa at sa ibang panig ng daigdig.